Hello guys, magandang umaga, tanghali. Wala tayong magagawang ibang video eh. Ano pala, ang nangyari ngayon, maglalaba tayo ngayong araw dahil araw ngayon ng linggo. Laba tayo ng mga damit. Mga sinuot ng pang isang linggo. Laba ng mga uniform ng mga anak ko. Baka magtaka kayo kung bakit ako yung naglalaba. Ako kasi yung napag-iwanan ng asawa. Kaya ito lahat ng trabaho sa akin napunta. Paglaba, pagsaing, pag-asikaso ng mga bata, magbihis, punta sa school, maghatid. Sa akin lahat na assign. Kaya pati itong paglalaba sa akin din. Sa akin din na ano. Kaya nga sabi ko, tiis-tiis lang. Nakaraos din ako dito sa problema ko. Maglalakihan din itong mga anak ko. Pag malaki na yan, sila na rin lalaba ng damit nila. Ang hirap pala guys, ano guys? Ang hirap pala maging single parent. Ang hirap sa buhay. Hawak mo lahat. Pati paghahanap buhay. Pagsasabay-sabayin mo. Kaya sa ngayon, nagtitiis lang ako, tiis lang, laba-laba. Maglaba, maghanap buhay. Hati-hati lang yung oras guys. Hati-hati lang oras ko sa araw-araw. Minsan meron ding time na maglaro lang. Walang trabaho. Hindi ako pwede magtrabaho sa malayo guys. Dahil walang magluluto, walang maghahatid sa school. Kaya ngayon guys, laba. Linggo ngayon eh. Naubusan ng uniforme na yung mga anak ko. Share ko lang sa inyo guys, pag linggo, ganito yung ginagawa ko. Naglalaba ng mga damit. Wala kasi ibang gagawa. Laba-laba tayo guys.
Yung magawang iba. Dahil pag linggo, ito talaga yung time ng maglaba. Baka hanapin nyo guys kung saan yung asawa ko guys. Nasa malayong lugar na yun guys. Mag 6 na taon na guys na wala siya dito sa amin. Kaya ang hirap, mahirap na may ganito. May binabantayan ka. Kaya dyan sa mga katulad ko na single parent, alam ko kung ano yung pinagdadaanan yung hirap para sa mga anak nyo. Pero isa lang sasabihin ko sa inyo, tiyaga lang talaga, laban lang. Umalis ka dyan. Ang gulo ng anak ko guys. Ginagawa niyang laruan yung kamera. Kaya dyan sa mga single parent na tulad ko, laban lang kayo, palakihin nyo yung mga anak nyo. Paaralin. Malay nyo, hindi naman natin ano, may mga anak talaga na masisipag mag-aral, na gusto makatapos, makakatulong din sila sa atin. Kahit sa akin, yan din ang panalangin ko. Na sana balang araw, magsikap sila mag-aral, magtapos. Para matulungan din nila ako. Paglaki nila. Hindi biro yung sacrifice talaga guys sa pag-aalaga. Pag ganito ang buhay. Dami-dami ko guys labahan guys.
Mag-a-6 na taon ko na ito guys ginagawa yung ganito guys. Yung maglaba, mag-aalaga ng mga bata, mag-a-6 na taon na. Ang pasalamat ko lang guys dahil sanay ako sa mga ganitong gawain, yung maglalaba. Dahil bata pa rin ako dati, siguro mga 10 taon. Ako na rin guys naglalaba ng mga damit. Dahil maaga namatay din yung nanay ko. Mga 2 taon pa lang guys, patay na yung nanay ko. 2 taon pa lang ako. Kaya maaga ako nasanay sa mga ganitong gawain guys. Maaga tayo natuto sa ganito. Maaga ako guys natuto ng trabaho mabibigat. Laba ng mga damit. Kaya mas maganda rin talaga guys na bata ka pa, natututo ka na ng mga iba't ibang gawain kahit mabibigat. Para kung sakali mang lumaki ka, magkaedad, malagay ka man sa alanganing posisyon, may background ka, hindi ka basta-basta mahirapan ng husto. Kahit papaano, may kunting alam ka na sa mga gawain mo, mabibigat. Hindi ka na masyadong mahirapan pag napunta ka sa ganitong sitwasyon. Kaya mahalaga talaga guys yung ano, experience. Experience sa mga ganito. Maganda talaga may experience ka na. Para hindi ka mahirapan talaga. Kaya sa loob ng 6 na taon guys, malapit na 6 na taon na paggaganito ko, parang nasanay na lang din ako. Araw-araw. Yun lang ha. Medyo kapos din talaga sa pang-araw-araw kasi nga wala ka stable na trabaho. Walang stable guys na trabaho. Kaya medyo mahirap din sa pang-araw-araw.
Yun lang guys yung aking video guys. I-share ko lang sa inyo pag linggo kung anong ginagawa ko. Anong pinagkakabisihan ng single dad. Ito ang pinagkakabisihan ko pag linggo. Mag-asikaso ng labahan ng mga anak ko, pati damit ko rin. Ito ang aking pinagkakabisihan pag linggo. Maglaba. Pero sa tutusin guys, kaya na pa ako naglalaba, kaya na pa umaga. Mag-aala 1 na yata ngayon, pero kaya na pa ako umaga naglalaba. Dahil sa dami ng labahin, hanggang ngayon, naglalaba pa rin ako. Paputol-putol lang nga guys yung paglaba ko kasi nagluluto pa ako. Nagluluto. Nag-aasikaso pa rin ng iba kong mga gawain. Natapos ko lang nga din guys hugas ng plato eh. Tambak ang plato namin guys. Sa labahan. Ay, sa labahan. Sa kusina. Sige guys. Marami pong salamat. Pa-like and share na lang po. Saka pa-subscribe na lang po. Para matulungan niyo rin po ako. Maraming salamat guys.